Ah, nandito na naman tayo mga idol sa ating uh, trap pangalimango. Ito mga idol, oh. Naglagay tayo ng pain ngayon mga idol. Ito mga idol, naglagay tayo ito yung pain natin, oh. Ito. Tapos ito, tapos natin ilagyan ng pain mga idol. Nakita nyo mga idol, nakasabit yan sa, lo sa loob. Yan. Nakasabit yan sa loob para papasok ng alimango dito. Yan mga idol. Tingnan natin mga idol kung may huli ba tayo. Wala mga idol. Idol, walang laman mga idol. Ah, dalawa. Dalawa mga idol. Ano? Dalawa. Yan mga idol. Mga idol. Ang trap natin. Mga idol. Tingnan natin mga idol kung may huli ba. Walang laman mga idol. Pain lang. Zero mga idol, zero. Wala rin mga idol. Walang laman mga idol. Pain lang laman. Mga idol. So ito na ang huli natin ngayong araw mga idol. Ito na ang lahat ng huli natin mga idol. Ito mga idol, oh. Budget. Matataba ito mga idol. So ito lang ang huli natin ngayon. Kaya, salamat mga idol sa panonood. God bless.